Huwag kang gagalaw. Bubunutin ko na.
Ay! Ba ba teka, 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 teka.
Oh. Ah. Huwag kang gagalaw. Oh.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Siya, eh, gusto ko naman kahit paano mayroon siyang malilibre yung kanyang gastos doon sa meryenda.
Oo. Ang napakabait mo naman. Ano mo yun, kaibigan?
Kaibigan po, hindi po lang po, boss. Kailangan kunin naman natin yung tao na magugutom. Wala ya siguro, wala sigurong pambili ng kwan, kinusa ko na.
Opo. Oo. Oo.
Ngayon, kung kakainin naman niya, okay. Kung hindi naman, back to uli. Ito, dahil ko, kwan.
Taga saan ka nga pala, tay?
Andiyan ako sa kwan, malapit sa dagatan.
Dagatan?
Banay-banay, paglampas ng banay-banay, ah, ako, sa kabuuan ng pangalan ko, Ernesto R.
Ano pangalan mo, tay?
Barcelon.
Arbarcelon.
Opo,
Ah, Ernesto.
Ernesto R.
Arbarcelon.
Barcelon. Ang R, Ragas yung Bisaya ang nanay ko eh.
Oo. Ah, ikaw yun. Ikaw yung hinahanap namin, tay.
Bakit?
Siya, di ba? Siya yung picture na nakita namin.
Sa saan?
Ikaw yung matagal na namin hinahanap. Oh, yan. Oh, tanggalin face mask mo. Ikaw nga.
O, ngayon po, ano po ang problema natin doon sa gano'n po?
Hindi, sir. Kami walang problema. Pero ikaw hinahanap namin.
Ganun ba?
Oo.
Hindi ko alam yun na hinahanap.
Talagang hindi mo alam, pero matagal na kaming naghahanap sa'yo.
Eh, ano po ang...
Kami galing sa bayan.
O, bayan nga.
Oo, galing kami sa bayan at hinahanap ka namin matagal na. Nakalimutan mo ba?
Maaari na. Ayoko, sa tagal na kasi bus ng kwan, hindi ko na, hindi ko na,
O ngayon, hindi ka na makakatakas sa amin, tay.
ah, ay, hindi ako, hindi naman tatakas.
Hindi ka pwedeng tumakas sa amin.
Hindi ako tatakas.
Oo.
Hindi ako tatakas.
Saan ka ba naglalagay? Bakit matagal kang hindi nakita?
Dala sa may, bago makalampas ng banay-banay.
Oo.
Andiyan ang bahay ko. Dati dito ako sa, dito sa ibaba, sa Tamakan.
Oo. Ay, yung mga anak mo, asan na?
Ay, wala akong anak.
Wala kang anak? Asawa?
Asawa ko,
Oo.
hiwalay na rin kami, nasa Sapang Palay.
So, mag-isa ka na lang ngayon?
Oo.
Naku po, hindi pala yata siya.
Pero parang ikaw yun, tay.
Eh, kung ako na nga 'di ano nga ba, pero wala <laughs> Hindi ko alam man 'yan, eh.
Ha? Siya ba yun?
Siya yun. Yan yung itsura, oh.
Siya yun? O, itsura?
Yung may dalang tinapay nakaraan. Oo, yan din yun eh.
Oo. Siya, siya rin yun? Ikaw yung nakaraan may dala kang tinapay na ano? May bit-bit-bit ka, umaga, nagdadaan ka doon?
Maaari ayu maaaring gano'n nga.
Oo.
Yan din yung face mask na gamit niya eh.
Yan din?
Yan din. Hindi nagpapalit eh.
Ah, uh, palitan natin face mask mo.
Hindi.
May face mask dyan na bago? Marumi na yung face mask mo, tay. Oh, ang dumi-dumi na. Palitan natin. Tay, palitan mo na yung face mask mo. Itapon mo doon sa gilid. <laughs> Ayun, binalibag na.
Eh Ay ngayon po boss, ano ang kuwan natin do'n?
Anong?
Eh
Ay, yung mga pagkakamali natin, itatama natin.
Ah.
Para mamuhay tayo ng maayos, marangal, matiwasay.
Opo, ah, siguro po. Ako naman po wala naman akong kuwan do'n sa aking buhay kasi kahit naman ganito lang ako, eh eh una nasa da dati ako nasa kwa grupo ako ng religious group.
Okay. Oh.
Ng kuwan, eh, kaya hindi ko nagagawa yung hindi tama da kaya kaya tinuturo kasi sa kuwan 'yon na gawin mo ang tama.
Opo.
'Yan.
So, hindi ka gumawa ng masama.
Opo.
Ilang taon ka na, tay?
Ako?
Opo.
Baka matatanda na ako sa inyo, seventy na.
seventy ka na. <laughs> seventy sarado?
Oo.
Hindi nga. Paano ka nabubuhay, tay? Anong pinagkakakitaan mo?
Ay pa gano'n-gano'n naman ta tapos nag ha nag-iipon-ipon ako ng yung mga lata, bote.
Hmm.
Binebenta ko. 'Yun lang naman kasi wa Oo, dati nagtatrabaho akong sa persa eh, nitong medyo may edad na ako, hindi ko na kaya do'n sa trabahong mabigatan.
Ah, ibig sabihin nangangalakal ka, tay? Oo.
Eh, ang ginawa ko, pagka kuwan, yung bote iipunin ko, yung lata, kung anong mga kalakal na nandiya nabibili sa junk shop, 'yun ang kuwan ko kahit naman paano, may pera naman akong konti na
Hmm. Magkano pera mo dyan, tay?
Ah, eh, talagang ito pera ko.
Yung totoo.
Oh.
Ilan yan? twenty?
Bente kuwatro.
four. Wala nang dagdag yan?
Wala na po.
Yan na lang talaga?
Oo, talaga wala naman ako, hindi magsisinungaling ba naman ako.
Mga hold-upper kami, tay.
Ay!
Lahat ng pera mo, ilabas mo.
Ay, wala akong pera boss na talagang kuwan.
Wala ka talaga pera.
Wala, ito lang talaga, oo.
Wala kaming mahuhold up sa'yo.
Wala. <laughs>
Sige, ako na lang magpapa-hold up sa'yo.
Boss, boss.
Huwag kang gagalaw.
Boss, teka, teka, teka.
Oh. Ah.
Bubunutin ko na. Ha? Huwag kang gagalaw. Oh, nilaglag mo na yung jacket mo.
Alam niyo.
Suot mo yung face mask mo. Ayan, mga kababayan, si tatay, seventy years old. Hold upin sana namin, eh. Wala kaming ma-hold up. Kaya kami na lang magpapa-hold up. Oh. Magkano yan, tay?
Hindi kaya ako na nanaginip?
Ha?
Hindi kaya ako nanaginip?
Eh, batukan natin para magising. <laughs>
Ay, ako'y nagpapasalamat mula sa Diyos at sa inyo.
Ah, tanggalin mo yung face mask mo, tay. Sorry. Para maintindihan namin sinasabi.
Mula sa Diyos ang pasalamat ko, una ang Lord bago sa inyo dahil napag-utusan napag-utusan kayo, ginamit kayo ng Lord na, "Oy, bigyan niyo ng pera yung matanda na yan.
Opo. Bakit?
Pagkat yan ay walang pera, kawawa naman."
<laughs>
Ginamit kayo, kaya salamat sa Diyos at sa inyo.
Opo, tay. Wala ka talaga. <laughs> Pero malakas pa yung mata mo, tay.
Ay, malakas pa.
Oh, so magkano yan?
Ah,
Oh. Wala na. singkwenta pesos yan, tay.
ha?
Oh, magkano yan?
Limandaan?
Ah, limandaan. <laughs> Alam pa ni tatay. Dagdagan natin, tay.
Hindi.
Oh, kasi mainit ang panahon.
Ay, wala na kayo pera yung mga trip niyo, kasama niyo.
Ha? Huwag mong alalahanin ang ibang tao, tay. Alalahanin mo ang sarili mo.
Hindi, ako naman, ah, ganito, ba na napag-istorya natin.
Oh. No. Oh.
Una ang Lord ang pag-isip ko bago sa taong nagbigay tulad sa inyo.
Hmm. Opo.
Oh, sapagkat ginamit kayo ng Lord na, "Oy, bigyan niyo na yung matanda na yan pagkat wala nang magandang wala nang mahanap buhay na wala wala ng pera."
Wala na. Tsaka mahina na maghanap buhay yung matandang yan.
Oo. <laughs> Oo, talaga.
Oo.
Kaya
Eh, yung matandang yan, wala na yan.
pi hindi naman pwede itapon pa.
Ah, ay, wag. Pero wala na yan.
Gano'n ba 'yun? <chuckles>
<laughs>
Ano ba ito, panaginip?
Ay, hindi ko alam. <laughs> Nananaginip ka pa yata, tay. Eto, para magising ka sa katotohanan. O, dagdagan natin. Hanggang sa, hanggang sa ikaw ay magising.
Uy, wala.
Ano?
Magigising na ako, boss, magigising na ako.
Ha? Bakit?
Sobra na 'to.
Hindi, tay. Para sa'yo yan, dahil ikaw ay mabait.
Di ko pinupuri sarili ko.
Bakit?
Dahil minsan naman nag nagkakas mali rin ako.
Ay, ganun.
Hindi naman ako tulo tulutan na talagang mabait. 'Pag dumarating lang talaga yung minsan, eh, nangyayari dahil yung tayo tao lang naman at, ah, ginagawang gago minsan, 'yan.
Opo. Hmm.
Talagang guma gumaganon din ako pero pero hangga't ka oo, pero hangga't kaya kong pigilin ang sarili ko,
Oo. Ah, pinaglalaban mo rin yung sarili mo minsan.
Pipigilan.
Eh, napipigilan ko.
Pero pag sukdulan na, kailangan ng kalusin.
O <laughs> 'pag puno na raw ang takalan dapat ng kalusin.
Kalusin. Bubunot na ako.
Ay!
Oh, bubunot ako.
<laughs>
Umayos ka, tay.
Paano
Bunutin na natin?
Nay, oh, di ko
<laughs> Okay na, tay.
Okey na.
Oo. Ingatan mo yung pera mo, tay.
Nanaginip kaya ako?
Hindi, tay. Nagising ka na. Nananaginip para magising, oh. Dagdagan natin ulit.
'Di sobra na ito boss, sobra na.
Ha? Hindi. Gusto kong magising ka.
Nagising na nga ako, tama na.
Ah, nagising ka na. Tama na.
Baka sabi
<laughs> Magkano? Ilan na yan, tay? Bilangin mo.
One, two, ano 'to?
Ha? Tagsi singkwenta. Apat na singkwenta.
Singkwen Apat na singkwenta.
Oh, magkano? Equals four thousand.
Dalawang daan. Four thous Oh. Palibhasa wala akong inabot na aral, hindi ko na alam ang
Hindi, tay. Nagbibiro lang ako. Tagpa five hundred yan, tay. So, one, two, three, four equals two thousand. Okay, tay?
Opo.
Happy na?
Ap
Pasensya ka na.
Ako pa ang magpapasensya.
Oo, kasi naabala ka namin.
Ay, mas lalo nga ako nakaabala sa inyo.
Hindi. Trabaho namin to.
Ah.
Trabaho namin mamahagi ng gantimpala sa mga tatay na kagaya mo. Yung mga taong nangangailangan. Kaya mag-iingat ka, tay. Biyaya yan ng Panginoon para sa'yo. It's a blessing galing kay God. Kumain ka, tay. Ha? Ano masasabi mo, tay? May blessing at dumating sa'yo ngayong araw.
Salamat sa Lord at sa nagbigay pagkat hinipo niya ang isip ninyo na bigyan ang matandang 'yan, ako nga.
Opo.
Pagkat kayo inutusan ng Panginoon na bigyan niya yung matanda ng ng kaunti niyang biyaya.
Mm-mm. Oo. Yes.
Gano'n po 'yun kasi kuwan din po ako, nagdaan din ako sa bi religious group.
Ayan.
Kaya alam ko na rin ang kwa Bicol.
Saan ang province mo, tay? Bicol ka.
Ang nanay ko Bisaya.
Bisaya. Saan sa Bisaya?
Ah, Mindanao.
Ay, kababuyan. Ay, kababuyan. Kababayan tatay. Bisaya pud lagi ko, tay. Kay Surigao ko.
Ah, sorry, oh.
Oh. Kampinganon Maribojoc, Surigao del Norte. Kasabot lagi ko gamay, Bisaya.
Hmm.
Pero diri na ako dumagko sa Manila. Sige, tay. Baka nabala na tay. Ingat, kunin mo yung jacket mo. Ingat ka, tay.
Parang panaginip kita.
Ha?
Parang nanaginip ako sa'yo.
Bakit?
Na natulog ako na anong pangalan mo?
Ako po si Daddy Frankie.
Hmm.
Umiiyak si tatay mga kababayan. Napaluha siya.
Di ko kasi akalain mangi ma mangyari ito sa akin.
Mm. Yan ay ka...
Pero maraming salamat. Oh, nalaglag na.
Opo. Sige lang, tay.
Oh, sige, sige po mga kapatid.
Mm-mm. Oo. Mag-ingat ka, tay. <laughs> Lumuluha si tatay mga kababayan.
Oo.
<laughs> Sige, tay. Ingat ka, ha?
Opo.
Okay. Sige.
Tagal niya yung pera niya.
Tago mo yung pera mo, tay. Baka mawala. Oh. Mahina na si tatay mga kababayan. Salamat sa Panginoon. Ayan, gabayan ka ng Panginoon, tay. Uh, sana humaba pa ang buhay mo. Ayan, mga kababayan, uh, paulit-ulit ko sinasabi, huwag niyo pong mamasamain ang biro ni Daddy Frankie. Ito yung ito po yung paraan ni Daddy Frankie para makapagpasaya, makatulong. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan. Uh, muli po, kung saan man po kayo naroroon ay mag-iingat po kayo. At kung umabot man sa inyo, umabot ka pa sa bidyong ito, paki-comment kung nasaan ang location nyo para malaman ni Daddy Frankie kung saan nakakarating ang videos natin. Mabuhay po tayong lahat and God bless po. Thank you.